Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po. Gising na, magkape ka na, mag-almusal ka na, kumain ka na. At syempre, habang kumakain ka, habang umiinom ka ng kape, mas maganda na nanonood ka ng vlog namin dahil kung paborito mo ang mga lucky numbers, mga numero, abay tamang-tama ang pinanonood mo dahil dito, bibigyan ka namin ng mga tips, bibigyan ka namin ng mga ideya sa mga paborito mong lucky numbers sa buong isang araw. Okay, pwede kang makakuha ng 2-digit lucky numbers ngayong 5 a.m. ng madaling araw. Ayan po, ibibigay po namin sa inyo yan mga kalaki. At syempre, walang ibang pwedeng magbawal sa atin na para humindi sa ating mga lucky numbers, di ba? Kundi tayo lang po. Tayo lang po sa sarili natin kung bibitawan natin ang mga lucky numbers o hindi, di ba? Marami pong nagsasabi dyan na sila daw po ang i-follow nyo, sila daw po magbibigay ng lucky number sa inyo. Sige po, welcome po yun, hindi namin kayo pipigilan. Basta po kung sino po mag-i-stay sa amin, ay sinisigurado ko po sa inyo, lahat po tayo sasaya. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin araw-araw. Pinag-iisipan po natin lahat po lagi ah. Pinag-aaralan po natin lahat lagi yan. Ang lucky numbers po namin, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, ito pong lucky numbers na to, wala pong bayad ito pag in-upload natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at sana po isa ka sa maging member, itry mo lang, malay mo dito ang luck mo. Sa mga gusto po, PM lang po kayo, sabihin nyo interesado kayo, tatawagan ko kayo. Kailangan makausap nyo ako para legit na legit po na totoong kami po ang kausap nyo. At ngayon, kung handa ka na at handa na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa bayan ng Tarlac. Ayan. Siyempre bago yan, iinom muna ako. Nauhaw na ako. Tuwing umaga, maganda daw po ang uminom tayo ng tubig. Promise. Mga 2 glass of water kada umaga. Masarap, maganda po sa tiyan yan. Ayan po. 2 glass of water po. Pero 1 glass pa lang yung nainom ko. Ayan mga kalaki ha. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po mga kalaki ang mga numero na ibibigay po natin para po sa inyong lahat. Okay, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Tarlac, 1829. Quirino, Bacolod. Okay, Quirino, 24. Bacolod, 36, 11. Cavite, 30-32. Taguig, 21-9. Mindoro, 7-13. Marinduque, 4-2. Caloocan, 19-22. Muntinlupa, 31-34. Palawan, 6-23. Zambales, 35-29.
Quezon City, 8-17, Pampanga, 4 Gs, Pangasinan, 1-22, La Union, 1-15, Ilocos Sur, 6-8, Ilocos Norte, 9-30, Nueva Ecija, 5-22, Nueva Vizcaya, 3-2, Masbate, 1-8, Cebu, 34-25, Aklan, 9-17, Aurora, 15-28, Laguna, 8-14, Quezon, 30-22, Olongapo, 16-19, Davao, 7-8. At syempre Romblon, 10-12, Angono Rizal, 31-26, Montalban Rizal, 23-25, Antipolo Rizal, 2-28, Taytay Rizal, 1-29, Cainta Rizal, 26-20, San Mateo Rizal, 21-12, Isabela, 7-3, Tuguegarao, 20-22, Roxas, 19-14. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Roxas para po sa ating mga followers dyan na mga nag-aabang araw-araw. Abay, kung gusto nyo pong tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy kayong makatanggap ng mga lucky numbers namin, i-follow nyo lang po kami sa aming Facebook account. Hanapin nyo po Red Parunquin. Meron pong 315 o 16,000 followers na po tayo mga kalaki. Meron din po tayong YouTube, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat ng ating mga followers dahil legit na legit po na nakakapagpatama at nakakapagpalabas po tayo ng mga numero. May mga nananalo at meron din pong hindi. Okay, hindi naman po tayo nagsisinungaling. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian. Yun, pwede niyo pong i-follow, pwede niyo po akong makita at mahanap doon. At Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron na rin pong 50,000 followers. Yan po yung mga legit na account. Yung ibang account na ginagaya yung mukha namin, baka doon po kayo nakapollow, doon kayo nanghihingi ng lucky numbers, kaya hindi ko po kayo nare-replyan. Hindi po kami yun. Okay, so mga kalaki, gising, gising, gising na talaga dahil narito na po, itutuloy na natin ang mga 2-digit lucky numbers para po sa inyo. At sa mga gusto po magpa-private consultation, PM lang po, tatawagan ko po kayo, wala pong pilitan to, malay mo, dito ka swertehin. Ito na po ang Capiz. Capiz, 6-2, Bohol, 11-19, Bulacan, 21-24, Baguio, 3, 24, Bicol, 26, 29, Batangas, 4, 28, Bataan, 1, 5, Butuan, 10, 2, Benguet, 14, 21, Iloilo, 5, 17, Leyte, 6, 8, Samar, 9, 2, Parañaque, 7, 16, Manila, 25, 28, Pasig, 31, 16, San Juan, 2, 2, 17, at Marikina, 7, 29. Ayan, kompleto na po ang mga 2 digits lucky number ngayong umaga. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya pagbukas sila at make sure po na nakarambol ang 2 digit, 3 digit at 4 digit pag inilaban yan. Okay, mga kalaki, dahil pag nakarambol yan at nabaligtad, panalo pa rin po tayo. Shout out time na po tayo. Happy birthday po kay Sir Renato, ano to? Malyari. Uy! Hello po, family Malyari ng, ano yan? Navotas City. Sa Manila yan, Navotas City. Hello po, shout out po sa inyo. At syempre, sa baksakan ng gulay po ng Villasis, Pangasinan, Sir Red, dito po kami. Lagi po kami nanonood sa inyo. Mahilig po kaming tumaya ng STL po, 2 digit po at saka 6 digit lucky numbers po. Wow! Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood niyo po lagi sa amin. Nawa po, swerte hindi kayo makapasyal ako dyan. Masarap po ang talong sa Villasis. Ayan na, may nalaman na naman kayo sa akin ha. Oh, may idea kayo. Kaya sa mga gusto pumunta ng Villasis, masarap ang talong nila dyan. Talong festival sila dyan. Kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Laban na. Baka mamaya ikaw na pala ang manalo. Good luck!